Today, gagawa tayo ng social media ad or promotion para sa isang fitness company. Let's go! Okay, so gawin na natin ang social media ad. So ito yung Instagram nila. So makita nyo naman, di pa masyado maganda yung mga design nila. Kaya itatry natin improve yan. Alright? So simulan na natin ang layout. Sa Photoshop ko na lang ito gagawin guys para mas madali yung mga manipulation sa background, pictures, and all that. Okay, so ito pala guys yung mga sample na design na gagawin natin reference or inspiration. So makikita nyo halos same lang din yung mga itsura niya, no? Uh, kadalasan mga dark background, tapos yun nga, uh, mga narrow fonts din yung ginagamit nila at matitigas, no? So yun kasi talaga yung usual na ginagamit sa mga fitness. Tapos yung color, meron isang bright color tapos white. Doon nila iminimix talaga, no? Para mas simple tignan. Alright. Ang ginamit ko na font dito ay Vanguard. So kailangan natin ng medyo matangkad at medyo masculine yung itsura para magmukha talagang fitness yung itsu-, yung design natin, no? Okay, so set up lang natin muna yung mga text. Siyempre, kailangan, uh, malaki yung ating headline para meron tayong hierarchy at contrast sa mga elements. Okay, so ayan. Ngayon na natin finalize yung setup niya typography. Hanap muna tayo ng image pwede natin gamitin. So, ito na yung napili kong image. Yan. Babae siya, no? Pero okay lang dahil pasok pa rin yan sa tema natin. Kasi mukha namang ano eh, matigas naman yung itsura, tsaka yung posture niya, no? Bato-bato. Kaya okay pa rin. Medyo mukha pa rin masculine. Tapos, yun, half body lang siya. Kaya sakto dito sa space na dito sa may right side. Tapos, yun, ang kulay ng damit niya ay color black. So, yun, hindi siya makakagulo dun sa, uh, color scheme natin, which is red and black. Okay, so yan, lalagay na natin ngayon yung ating subject. So, kita nyo naman, saktong-sakto dun sa space natin. Tapos, bagay na bagay yung image natin na babae na Amazona. Tapos, ayan, dito makikita nyo, ginawa kong red yung pink na gloves niya para sumakto rin dun sa tema natin, para hindi makagulo, no? So, ayan, isa sa mga bagay na kailangan nyo talagang i-look out pagka nagde-design kayo is yung mga colors ng images natin. Lalo na yung mga suot. Dito kasi okay kasi black yung suot nung ano, nung babae, kaya hindi siya nakaka-apekto. Okay, so next naman, kuha naman tayo ng texture na kulay black na medyo rugged or medyo grunge ang itsura para lumitaw talaga or mag-stand out talaga yung images natin, pati yung mga text, no? So dito na tayo kukuha sa pre-pick. Ayan, siguro okay na siguro tong isang to. Maganda rin yung meron mga ano eh, uh, light areas, yung mga highlights para may mga lumilitaw din na part, no? Hindi lang puro itim na itim. Then yan, lagyan natin ng red na brush or red na highlight para mas okay tingnan. Susunod naman natin gagawin ay gagayahin natin tong mga parang mga arrow na to, yung parang accent na tinatawag.
So gagamitin na lang natin itong uh, parang lines nila. Yan, i-try ko na lang i-recreate dito yan. Uh, stroke lang na uh, siguro one or two points ba gagamitin ko rito. So ito na yung magiging parang accent or border natin para dun sa design. So okay naman siya, no? Bagay naman. Maganda naman ang kinalabasan. Hindi naman uh, ano, kumbaga hindi naman nakaka-distract dun sa ating design. Uh, goods na goods. Tapos yan, okay na yung layout natin na yan sa, para sa square. So doon pala sa text, nilagyan ko ng uh, red. Ginawa ko red yung A T C Train Hard para hindi rin plain na plain na white, no? Para may highlight din. Pati yung button natin, syempre kulay red yan. At sumakto naman kasi black yung ating ano, background. So ito, i-re-layout ko lang yung uh, para sa vertical, no? Madali lang din naman yan, guys. So kailangan na kasi talaga to pagka sa mga social media, kailangan natin ng uh, pang ano to eh, pang my day or pang story or pwede rin sa reels. Yan, minsan ginagawa rin to. Okay, so natapos na tayo dun sa unang version. So gagawa naman tayo ng pangalawang version ngayon na may ibang text naman para syempre part to ng ano eh, kumbaga isang social media campaign. So kailangan natin ng iba't ibang klase ng text na ilalagay para ma-promote yung business. So dito, tinry ko naman na kulay red naman yung background. Syempre kailangan medyo bawasan natin yung blackness or yung lightness ng ating background kasi gagawin natin red naman ngayon eh. So pili naman tayo ng ibang picture ngayon. Tapos yan, lagay na natin. So black naman, imbis na red yung ating text. Black at saka white. Kanina kasi red tsaka white, di ba? So dahil red na yung background natin, and gamit tayo ng ibang picture. Tapos dito medyo nahirapan akong ano, pasok yung image kasi medyo naglalaban sila ng text. Kaya nag-decide ako na gawin na lang siyang i-colorize na lang. So gawing monochromatic na lang. Ayan, para magbe-blend na lang siya dun sa background. Which is maganda rin naman yung kinalabasan niya. Okay? Tawag dito is parang ano, uh, duotone style or yun. Yun nga. Naging one color na lang yung image natin. Binlend in na lang. Ayan, so okay naman yung kinalabasan ng square. Kahit pa paano na ipasok pa rin natin yung accent na yung mga lines, lines or borders. So yun, layout na natin tong vertical. So dito, nilakihan ko na lang yung picture para yun na yung pinaka subject and background niya at the same time, no? So ang mangyayari dito ay siguro white na lang yung ano, white na lang natin yung lahat ng text, no? Para kitang-kita na siya. Kasi hindi makikita sa black eh, dahil wala nang space, no? Kailangan talaga nagre-relayout pagka vertical. Okay, so punta na tayo dito sa ating third and final version para dito sa social media project na to. So ito naman, tatry ko namang gawing white or light gray yung ating background, pero may touch pa rin nung red and black, no? Okay, so yan, nag-decide akong gamitan na lang ng torn paper effect. So nag-download lang ako sa Freepik. So yan, kita nyo naman. Then i-modify lang natin para gawing main ano, main background dito sa ating text. Ayan, so nilagay ko lang sa gitna. Tapos yun, kumbaga yung ating header at saka footer, which is yan yung black background tsaka red. So yun pa rin yung pinaka, uh, malalim na background natin. So kumbaga ito, ginamit lang natin para medyo mas umangat yung ating text. At maiba naman, maging light or maging gray yung lagayan ng ating text. Type na natin yung mga text. Tapos maging ano naman siya, red and black. Okay, so dahil ang nakalagay sa text natin is parang ano, we don't just train, we grow together. So parang family yung team. So kailangan nating maglagay ng dalawang tao. So ito na lang yung napili ko, parang uh, mga trainer sila, no? Para magmukhang inviting yung itsura ng kanilang gym. No? Ito medyo minomodify ko yung pangalawang ginawa natin dahil parang mas okay kung merong light area dun sa baba. Yan, balik tayo ulit dito sa third and final version. So tinanggal ko na lang yung ano, yung mga lines kasi parang medyo nakaka-distract siya tignan, no? O minsan kailangan nyo rin talagang i-double check or second opinion sarili nyo, no? Yung design, no? Kasi kagaya niyan, di pala maganda tignan dito sa third and final version. Tapos yan, ito na yung pinakahuli, yung ating vertical version na pang My Day. So simple-simple lang naman ang gagawin natin dyan. O hatiin mo lang din sa dalawa. So sa pinakababa, kadalasan yung picture nasa baba, tapos yung text natin ay pagkakasyahin natin yun dyan sa taas. Alright? So yun lang. Ayos na. Pasa na natin sa client. Sana magustuhan. Okay, so natapos na natin ang layout ng ating mga social media projects or mga design. So ito na yung kanyang pinaka-final output. Roll. Alright, so yun lang naman para sa video na yan. Sana may natutunan kayo. Likes, comments, shares, and subscribe sa ating YouTube channel. At kung gusto nyo pa matuto ng graphic design, pwede kayong bumili ng aking libro sa shopee dot p h slash Mnkysee. At meron din tayong mga recordings or mga tutorials ng Adobe Illustrator, Photoshop at InDesign. Message nyo lang ako dyan sa ating F B page at Mnkysee Graphic Design Academy. So, yun lang. Maraming salamat sa panonood at see you on the next video. Follow for more graphic design tips.